Confidential fund ni Sara Duterte, may bago na namang mga pangalan sa resibo at nakapangalan nga ito. Ah, nakapangalan ito sa mga senador at congressman. Merong apelyidong Hontiveros, merong Escudero, merong Cayetano, at meron pang isang congressman na kapangalan talaga mismo kasali sa confidential fund. Di ba? Oo, so ito mga kababayan, puntahan natin. Di poga, lintian, gid ba? Mm-mm. Ito, mga kababayan, pakinggan natin. Ay, Diyos mio talaga, mga kababayan. Oh, ito, buksan ko lang ha. Naku, kung nakaraan, mga kababayan, ay nakapangalan ito kay Diokno at kay Marian Rivera. Ngayon naman, nakapangalan ito sa senador at congressman.
Rosalie, sino uh, itong uh, mga umano'y uh, bogus uh, beneficiary ano, ng uh, confidential funds ni uh, V P Sara?
Mm.
Kabilang ba ito sa ipipresenta ng House uh, Prosecution Panel sa impeachment trial?
Aga, inaasahang kasama sa ilalatag ng House Prosecution Panel sa napipintong impeachment trial yung mga sinasabing uh, bogus beneficiaries ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Ang mga ito ay partikular na nakapaloob sa Article two ng impeachment complaint laban kay Vice President Duterte, partikular na yung umano'y pagsira sa tiwala ng publiko at graft and corruption dahil sa umano'y paglustay at maling paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education.
Dito pa lang mga kababayan nakasabi, di ba? Maling paggamit ng confidential fund. So mga kababayan, ano sa tingin ninyo? Kung ikaw, senador, hindi ka pipirma para ma-impeach si Sara at marinig mo sa sinasabing mali ang paggamit ng confidential fund, tapos pipirma ka na hindi mo i-, i-, ipa-impeach or ipa-convict? Ang sakit siguro sa pakiramdam, mga senador ha, makonsensya naman kayo. Kasi tandaan nyo mga senador, alam naman po namin, hindi pa ako pinanganak ang mga senador, pulpul na talaga. Yung ibang senador dyan, pabalik-balik na. Oo, wala namang ginawang maganda. Oh, baka naman, yung iba lang ha. Mm. So, ito pa nga lang sa sinabi, mali na paggamit ng confidential fund. Tapos, ikaw, senador, pipirma, hindi ko i-convict. Bakit? Inendorso ako niyan. Hindi ko i-convict. Bakit? Kaalyado ko yan. Hindi ko i-convict. Bakit? Tinulungan ako ng tatay niyan. Hindi ko i-convict. Bakit? Isa ako sa tinulungan yung business ko niyan. Uh, isa ako sa binigyan ng drug money niyan.
Sakit, di ba? Oh, continue. Ito po mga kababayan yung listahan ng bagong pangalan ng mga benepisyaryo ng Confidential Fund ni Sara na nakaapelyido ito sa mga senador at may kapangalan pang congressman. Nako, kung nakaraan, Marian Rivera at Chel Diokno. Ngayon, tapos, nako, ewan ko lang. Sa totoo lang, ultimo, itong mga senador, bi- binababoy na ni Sara sa kabutbutan. Ito.
Nadiskubre ni House Deputy Majority Leader La Union Representative Paolo Ortega ang ilan pang kahina-hinalang pangalan ng mga benepisyaryo ng confidential funds. May mga apelyido ang mga itong katulad ng mga kilalang personalidad gaya
Oh, may mga apelyido na katulad ng mga kilalang personalidad. Mga kababayan, sa mga hindi po nakakaalam, ito po ay balita ng U N T V News. Ayan. Ito po ay ano ni Ka Eli Soriano, no? Eh, network ata niya ito, T V network ni Ka Eli Soriano. So ito po ah, pakinggan ninyo kung sino ito mga apelyido na to. Mm.
Beth Revilla, Janice Marie Revilla, Diane Maple Lapid, John Lapid, Clarice Hontiveros, Christine Applegate Estrada at Dennis Tanya Escudero.
Mm. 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 Mm.
Bukod
Diba? Tignan ninyo mga pangalan ha. Ito. Ah, Beth Revilla, mm. Janice Marie Revilla, Diane Mapol Lapid, John Lapid Junior at Clarice Hontiveros, Christine Applegate Estrada at Dennis Tanya Escudero. Hmm, kita nyo naman. Eh di ba? Mga senador nga naman. Oh, Revilla, Lapid, Lapid Junior, Hontiveros, oh, Escudero, Estrada, matindi. Oh, ano nakaraan, Marian Rivera, Chel Diokno. Ngayon, oh, pinagloloko na po tayo ng putang inang Vice President ninyo. Yeah. Ay, Diyos mio, Marimar, huwag ka magalit, Sara, kung minura kita. Kasi ano, pag hindi mo tumasagot, ay putang ina mo ka talaga. Oh, ah, tingnan nyo, mga kababayan. Ah, pinagloloko na po kayo ng Vice President ninyo. Alam nyo, sasabihin na naman mga D D S dito, wala kang pake. Bakit? Hindi mo naman confidential dyan. Wala ka namang, hindi ka naman kasali dyan. Putang ina mo pala eh. Ah, yung pinagpaguran mong pagtrabahuan hanggang sa maging senior citizen ka na nagbabayad ka ng tax sa putang inang, ah, pera na nilustay ni Sara, tapos sasabihin lang ng D D S, wala kang pake, na, wala kang pake alam, ah, wala ka namang ambag dyan. Ay putang ina nyo mga D D S, wala kang ambag dyan, tax natin to, putang ina, kahit bibili ka nga ng kondo, may tax eh. Kahit bibili ka nga ng pampadulas eh, kasi sobrang laki ng tete, di ba, Ivana? Mm.
Ah, sa sobrang laki ng tete, oh, may tax, di ba? Kahit bibili ka nga lang ng candy, may tax eh. Oh, tapos sasabihin ng D D S, putang ina mo, anong pakialam mo? Oh, sasabihin ng D D S, anong pakialam mo, Kent? Oh, eh, issue-issue ka dyan sa confidential fund, ay putang ina mo pa rin eh, mamatay ka na nga lang ng worker. Di ba? Oh, si Sara, mamamatay billionaire. Oh, tignan mo. Oh, say, Diyos ko, yan lang nasasabihin ng mga D D S, wala kang pake. Anong pake mo? Confidential fund niya yan, wala kang ambag dyan, putang ina mo. Bibili ka nga ng bigas na twenty pesos ang kilo, may tax pa rin eh. Di ba? Oh. Yan, sasabihin na naman yan ng mga D D S. Wala kang pake kahit ilagay nga dyan pangalan mo eh. Putang ina mo pala eh. Di ba? Oh, pasensya na kayo mga kababayan, napapamura tayo eh. Sino ba namang hindi mapapamura? Alangan man sasabihin mo, Sara, praise the Lord, thank you so much, sinakawan mo kami. Ha? Tanga lang ang gagawa nun. Bobo lang na D D S ang gagawa nun. Di ba? Tanga-tanga, uto-uto, inutil, hampas lupa at walang kwentang tao lang. O, kung ako yung magulang ninyo mga D D S, sana nung maliit pa lang kayo, inapakan ko na yung liig at mukha ninyo nang hindi na kayo makahinga. Di ba? Oo, totoo yan. Kung ako magulang ng D D S ngayon, inapakan ko na sana yung pagmumukha at liig nila nang hindi na sila makahinga. Di ba? Biruin nyo, confidential fund beneficiary, apelyido Revilla, Lapid, Hontiveros, Estrada. Samantalang pag mag-apply ka ng four Ps, pag nalaman na may may kamag-anak kang abroad, hindi ka kasali. Pero ito, confidential fund, apelyido Lapid, apelyido Estrada. Alam nyo naman na Revilla. Alam nyo naman yan, napakayaman yung mga yan. Halos sinakop na nga nila ang San Juan, Cavite, di ba? At uh, tawag dito, Pampanga. Tapos isali mo sa confidential na tanggap beneficiary. Di ba? Oo. Hindi ba totoo? Ah, sa beneficiary, sa confidential fund, tumatanggap apelyido Revilla, eh, napakayaman yan sa Cavite. Ah, tapos ito na may Lapid, may Lapid Junior pa, eh, napakayaman yan. Ah, ah, sa Pampanga, mansion ang bahay niya, nagawa sa lahar. Ah, tapos ito Estrada, oh, napakayaman yan sa San Juan. Oh, ilang Estrada naging senador at presidente pa. Doña Mary pa nga ang nanay ni Estrada, tapos kasali siya sa confidential beneficiary. Tapos ito may apelyido pa Escudero, eh, napakalaki ng hasyenda niyan sa Lucena, sa Quezon Province. Ah, ah. Pero pag nag-apply ka na four Ps, putang ina mo, pag nalaman lang na may pamilya kang O F W, tanggal ka agad sa listahan, di ba? Ah. Ay, di po, ga ka ni malkapisting yawa kasi yung pinagluloko mo, di ba? Ah, ah, alam mo yung mga D D S eh, sakit yan. Hmm, sakit talaga yung mga D D S. Ah, sakit yan sa bansa. Yan yung mikrobyo at virus sa bansa yan. O, sabihin ninyo sa akin, hindi totoo mga kababayan.
Ha? Sa confidential fund ni Sara, nakatanggap ng benepisyaryo mga Revilla, Lapid, Estrada at Escudero. Eh lahat yan mga mayayaman, yung mga dipoga. Ah, pero pag tayo, ordinaryong Pilipino, kapag meron kang magulang nag-abroad, oo, taga-kuskus ng kubeta, tanggal ka na sa Pag-ibig or sa po, ay, sa Pag-ibig, sa four Ps. Bakit? May abroad ka, nakita ni chairman, nakita ni team leader sa purok. Mm, ay, hindi po pwede. Bakit? Vlogger yung uh, kapatid mo, hindi ka pwede four Ps. Oh. Ay, eh, yung nanay mo, oh, may tindahan doon sa palengke, hindi ka po pwede. Ay, nanay mo, teacher. Oh, tatay mo, pulis. Oh, tsuhin mo, engineer. Tanggal ka sa four Ps. Yeah. Ah, totoo yan. Hmm. Bakit? Hindi ba totoo? Kapag may kamag-anak kang may, may kaya, may pulis, engineer, teacher, abroad, hindi ka pwede sa four Ps beneficiary. Pero kay Sara Duterte, putang ina, hasendero, uh, politiko, may junior na, oo, may tatay pa, ah, di ba? Hasendero pa, tanggap ng benepisyo, di ba? O, sino pinagluloko ninyo? Mga D D S. Ah, Diyos mio, marimar, eh, daming D D S na pakabobo ngayon. Bakit? Sila, ultimo mga D D S, membro din na sa four Ps yan. Ah, di poga. Pasigaw-sigaw. O, umaasa kayo sa ano, ah, umaasa kayo sa ayuda, magtrabaho kayo. Putang ina nyo mga D D S. Akala nyo hindi kayo membro sa four Ps. Ah, ah, meron pa nga akong napanood sa Facebook, nag-away. Ah, D D S at saka loyalista, nag-away sila dalawa. O, ang isa, eh, pinakulong kasi maraming pinatay. Sigaw naman yung isa, eh, yung nagpakulong bangag. O, nag-away sila dalawa. Kung ako kakamping, wow, popcorn at soft drinks na lang. Sige, mag-away kayo, manood ako sa inyo. Di ba? Mm. Biruin ninyo, ha. Panibago na naman to, Sara. Apelyido, Revilla, Lapid, Hontiveros, Estrada at Escudero. Putang ina, mga milyonaryo yan. Oo, pero pag sa four Ps, pag nalaman lang, may tindahan ka naman, no, tanggal ka. Di ba? Oh, ito na.
Ito may ilan pang recipient na ang apelyido ay kapangalan naman ng isang cafe restaurant at ng isang kongresista. At gaya ng mga naunang pangalan na pinaghihinala ang bogus recipients ng confidential funds ay wala ring record ang mga ito sa Philippine Statistics Authority o P S A.
Mm. Ah.
Giit ni Congressman Ortega, kung walang maipapakitang ebidensya na tunay ang mga ito o tunay ang mga taong ito, ay ito na mismo yung matibay na ebidensya laban kay V P Sara sa impeachment trial nito.
Nako. Ah. Mm.
Aga matata
Diba? Narinig nyo mga kababayan? Ay, nako. Sige nga. May kapangalan pa sa congressman at may pangalan pang coffee shop. Siguro dito nakalagay, oh, Kent ah, Starbucks. Yeah. Ma, Sir Kemfu, maraming salamat po sa iyong uh, super sticker. Thank you, thank you so much. 'Di ba? 'Di ba Leslie lang malakas, oh, sabi ni Blanca maganda. Oh, kahit may kamag-anak kang maluwag na uh, buhay at naghihirap ka, ay di ka naman suportahan needs mo. Ang problema ay yung nahihirapan humarap ng trabaho, ah, humanap ng trabaho. Di ba? Eh sa four Ps kasi yan yung rule sa four Ps. Oh, kapag ang nanay mo Yeah? Nasa abroad, ikaw nasa Pilipinas, tanggal ka, hindi ka kasali. Bakit? May abroad kayo. O, kapag may kamag-anak ka sundalo o pulis, tanggal ka. Bakit? May kamag-anak kang pulis, ibig sabihin mayaman kayo. Yeah? Pero kay Sara, hmm, Revilla, Estrada, Lapid, Lapid Junior, Escudero, Hontiveros, ay potang enang yan. May mga posisyon sa government, pasok. Ang tanong, totoo ba? Eh, ang sabi nga dito sa balita ng U N T V, walang record. Ma'am Maria, maraming salamat sa super sticker. Thank you, thank you so much. Yeah. Tama ka, Kent. Ako nga tinanggal, di patapos ang mga anak ko. Sabi ni si Richard, di ba? Mm. Sabi ko sa inyo, sa totoo lang. Tapos, eto ha, ang, ang masaklap lang dyan sa four Ps, huwag kayo magalit sa akin ha. Alam ko ang four Ps ay akda yan ni Trillanes at ni Leila de Lima at iba pa. Huwag kayo magalit sa akin ha. I will tell you frankly. Kadalasan pa naman sa mga pinasok ng mga team leader sa purok ninyo dyan sa four Ps, ang ginawa sa four Ps, ah, kung hindi iniinom, sinusugal. Or else, ginamit pang utang. Tapos pagdating ng bayaran ng four Ps, pag-release na, tsaka na magbayad. Which is, ang nakasaad dun sa four Ps, ang four Ps ay gagamitin para sa pambili ng uniforme ng anak, pang-alawan sa school, at pambili ng mga notebook at ballpen at kagamitan sa school. Hindi po ginagamit ang four Ps na iutang pambili ng bigas at gamitin pang tungits at pambili ng tuba. Kaya, oh, kaya yung mga miyembro ng mga sa, sa four Ps, mahiya-hiya naman kayo pag may time. Mas may mga deserving po na dapat tumanggap. Oh, kung abusuhin lang din naman ninyo itong uh, uh, pera mula sa four Ps at gagamitin nyo pang utang, pang tongits, pang inom ng tuba, ah, much better i-resurrender nyo na. Diba? Oh. So, yun po ah, mga kababayan, narinig nyo naman po. Naku, may bago na naman pangalan. Putang ina, pinagluloko na talaga tayo ni Sara. Sara, mahiya ka naman paminsan-minsan. Siguro kahit papel de liha, hindi natatalab dyan sa mukha mo. Yeah? Biruin mo kung ano ang pangalan na sinusulat mo dyan. Oh, minsan may pangalan ng artista, pangalan ng congressman, pangalan ng mayor, coffee shop. Aba, tumigil ka nga, Sara, nakakahiya ka. Mm. Huwag ka magalit sa akin kung nagsalita ako ng ganito. Eh, hindi ka nga nahiya na minura mo presidente. Di ba? Eh, ikaw pa. Kahit sino pwede magmura sa'yo. Wala ka namang ginawang maganda. Wala kang project eh. Bakit? Yung project mo bang libro, pag nabasa ng mga batang yagit yan, nagkakaroon ng bahay? Yung project mo bang libro, pag nabasa ng miyembro ng four Ps yan, nagkakaroon sila ng pangalawang release? Yeah? Ang masaklap pa dyan, yun bang libro na project mo, pag nabasa ng bulag, nagkakaroon ng mata? Diba? Hindi naman. Oh, kaya huwag ka magalit sa akin. Oo, hindi nga kami nagalit sa'yo, minura mo presidente, binantaan mo pa. Di ba? O eto, speaking mga kababayan, two point four